Basta nagpakain, akika na daw yun. Hindi. Ang akika, kahit dalawang kambing lang uh, handa mo, sapat na yun. Oo. O tap, kanin o kambing, bahala. Kung kambing lang gusto mo ipamigay, eh, okay na yun. At least nagawa mo yung akika. O pwede rin na ipakatay mo sa ibang lugar o sa, kapi, sa, sa ibang bayan, at least nagawa yun. Kasi ang mag-akika, tatay lang naman eh. Minsan lang tanong pa, ako hindi ako naakikahan, magpa-akika pa ba ako dahil hindi na ako naakikahan? Hindi na kailangan kasi ang mag-akika kasi tatay mo lang naman yung mag-akika eh. Paglaki mo, hindi ka naman obligahan. Kasi na, ang akika, sa tatay mo talagang magsasagawa niyan. Oo. Wallahu alam.
Pero kung ustad, kung may halimbawa, nalaman mo hindi ka nakaaki na pag-akikahan, may araw na nalaman mo pala ang katuruan ng Islam, na pwede mo bang iakika ang sarili mo sa...
So actually, nagkaroon ng opinion ng ating mga ulama. Kung titingnan natin to, walang matibay na dalil.
Oo, okay.
Nasabi nila, nag-akika daw ang propeta sa kanyang sarili.
Sarili.
Pero walang hindi, mata- hindi matibay na dalil yun. Ang original pa rin ay hindi na kailangan yun. Kasi ang sunna niya, sa pangpitong araw, ang nautusan doon yung tatay. Nung dahil sa lumipas na yun, hindi ka na naobligahan. Tapos na. No.
Ay, may katanungan dun siya eh, kasi yung may katanungan dun siya kasi na nadaanan namin to eh. Kasi unang-una ko lang to sa kaalaman sa agama. Yung pamangkin ko, ah, nagkaroon ng asawang Igorot. So ngayon, ah, nanganak, ah, ipinanganak, isinilang niya yung bata ngayon dun sa bundok. Eh alam mo naman sa atin na nakasanayan natin na bago ilabas yung bata ay pinag-azan na natin. Eh yun ba ay obligado sa mga bagong panganak na i-azan na natin sa kanyang tenga? Or ano ang masabi mo doon?
Nagkaroon ng opinion ng ating mga ulama at hindi ako nagkakamali, ang pananaw ng karamihan, karamihan sa ulama, sunnang mag-adan. Ang pananaw ng karamihan sa ulama, sunna na mag-adan. Bagkus sinangayunan din ito uh, ng ilan sa mga ulama natin, katulad ni Sheikh bin Baz, rahimahullah, ni Ibn al-Qayyim, rahimahullah. So maraming hadis kasi na daif, so napagtibay, no, maraming hadis na ito dahil sa dumami yung kanyang turok, yung uh, narration ng hadis, so tumibay yung hadis na kahit na mahina. So pinakamababang hatol nito, sunna. Yung pag-adan sa tainga ng bata ay sunna. Pero ayon sa ibang mga ulama, sabi nila kung hindi mo naman gagawin, walang walang problema.
Problema.
Okay, so dito hindi tayo makapag-stricto dito eh. Mag-adan, alhamdulillah. Kung ayaw mag-adan, walang problema. Hindi malaki, hindi malaking issue to.
Mas mainam.
Oo.
Pero kung kaya, mas mainam.
Kung kung lala, kaya nga ang paglabas sa pinagka, hindi pinagkasunduan ng mga ulama, sunnah. Khuruju min al-khilaf, khilaf al-ulama sunnah o mustahab. Sabi ng ating mga ulama, ang paglabas sa hindi nila pinagkasunduan ay mas mainam 'yon.
Tama.
Kasi walang walang debate, debate kung wala kang ginawa. Pero pag ginawa mo, nagdidebate sila. 'Di ba? Kaya ang pag-iwas ang siyang mas mainam. Wallahu alam.